Ayan, kahapon nakabili tayo ng ano, ng chicken feet. Iluluto natin siya ngayon. Gawin natin siyang, ito, fresh na fresh pa siya guys.
बेटा इधर खड़ा रहेगा आपको Not like this, I can like it.
Iluluto natin to ngayon ng lunch. Paprank natin yung asawa kong Indiano kasi nga hindi niya alam na, ayan, hindi pa siya nakakita na, ay, nakakain ng ganito.
Like the देखा Siddharth
Kaya sabihin natin ito yung lunch natin ngayon. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya.
देखा आप सिद्धार्थ जल्दी use I want to take right
Kasi alam niya, ah, day off niya ngayon, tapos tuwing off niya, ang niluluto ko is Indian food. Ngayon ito.
like you know twenty hours,
Pero magluluto pa rin ako ng ano, ulam niya. Pero ito muna yung ipapakita natin. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya. Tara guys, samahan niyo ako magluto.
Nabili ko na to na ano, na malinis ta, na, ta, malinis na siya. Kaso nga lang, lilinisin natin siya ulit para siguradong malinis siya. Yan, kasi may mga maliliit na kuko pang naiwan.
Yan, sa pressure cooker natin iluluto kasi para hindi niya makita. Pumapasok kasi yan dito sa kusina pag nagluluto ako minsan. Kaya itatago natin sa kanya.
Ito, nilutuan ko siya ng crab, roasted crab, tsaka gabi, tsaka dal. Yan yung lunch niya. Pero itatago natin yan guys.
Malapit nang maluto yung ating chicken feet. Nilagyan natin siya ng konting ketchup para medyo matamis-tamis siya. Ayan. Napatuyo na lang natin at saka luto na siya.
Mm-hmm.
Ayan, habang naliligo siya, inaayos ko na yung ano, ulam namin na chicken feet. Tignan natin kung magugulat siya. Ano bang reaction niya kung makita niya na ito lang yung ulam namin ngayon. Ayan guys, ang sarap ng chicken feet.
No, I'm not upset, but as long you eat rice.
I finished, but I'm still hungry.
Okay, let's eat na after Papa shower.
At naluto na siya.
India chicken cook my food.
Tapos lagyan din natin siya ng konting design para mukha naman siya masarap at hindi talaga nakakagulat. Ayan. Ito na guys, ready na yung aming lunch. Yummy, yummy.
Ready?
Yeah, ready na. Yeah, kita kain na. Come, let's eat.
Mariko, you need to turn off your T V, right?
I want to chicken feet. Take that one.
What is this, Mama?
<laughs> It's yummy, no?
Huh? No, no, no.
Chicken feet.
Chicken biryani.
<laughs> Yummy.
<laughs> You want to eat?
You like to eat?
Mariko, you want to eat? Okay, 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 okay. Chicken, yeah. Leave that.
I, I, I don't want, I don't want.
Na, hindi ko natapos yung vlog kasi nga, ano, nung sinabi ng papa ni Shantal na ulam ni Shantal yung chicken feet. Aba, si Shantal umiyak, natakot. Ayaw makita yung chicken feet na ulam namin. Kaya ngayon, ayan, kainin natin. Ito si Shantal yun, oh, tingin-tingin, oh. Tinitignan pa rin niya, hindi makapaniwala na yung chicken feet is makakain.
Mama, Mama, look. Mama, Mama, this is cool feet.
Ayan guys, kain tayo guys. Mm-mm.
Huh?
Try kong bigyan si Shantal kung gusto niya. You want?
Yuck.
It's yummy!
Yuck.
Yummy! Bawane. This is chicken feet.
I said chicken feet.